Gallinari gusto pang maglaro sa NBA. Pwede ito sa Golden State Warriors, pero bago yan, heto muna. Sa kakalabas lang na balita, ang Lakers ay tinatarget, agresibo sila para kay Luka ng Dallas Mavericks, kung saan ito ay kanilang tinatarget bilang susunod na mukha ng kanilang prangkisa kung magre-retiro na si LeBron. Magaling na manlalaro itong si Luka, hindi maitatanggi na maraming mga NBA team ang gustong kunin siya. Subalit, kung ating titingnan ang kanyang katayuan sa Dallas Mavericks, ito'y mahirap na makuha doon, considering na siya'y pinalagan, especially ni Mark Cuban. Nang pinapili nga si Mark Cuban kung sino kay Luka at sa kanyang asawa ang kanyang pipiliin, pipiliin niyang araw itong si Luka. Ganyan kalaki, ganyan kataas ang value ni Luka sa Dallas Mavericks. Sa kabilang banda, mukhang ito ay isang magandang plano para sa Lakers. Subalit hindi ito maganda para sa kanilang reputasyon. Ito lamang ho'y nangangahulugan na sila'y nangaagaw ng franchise player. Kung gusto nilang magkaroon ng franchise player, sila mismo ang pipili noon, ang magda-draft, sila mismo ang magpapagaling noon. Hindi yung kukuha sila ng isang franchise player sa Dallas Mavericks at ito'y kanilang gagawin bilang mukha ng Lakers. Para sa inyo mga idol, ano ang komento ninyo patungkol dyan? I-comment lang sa comment section at babasahin ko. Nasa 45 to 50 million per year pa din ang gusto ni Brandon Ingram para sa kanyang panibagong contract extension sa Pelicans. Matunog sa usapang trade si Brandon Ingram, marami ng mga proposal patungkol sa kanya at yung pinakalitis nga yung patungkol sa Utah Jazz. Kung sa kanyang presyo, swak na swak ang Utah Jazz para sa kanya dahil malaki pa yung kanilang cap space. Wala silang malaking mamang pinapasahod doon. Pwedeng magkaroon ng sign and trade ang Pelicans at ang Utah Jazz. Brandon Ingram papuntahin doon sa Jazz at bilang kapalit sina Collin Sexton and Walker Kessler ang kanilang makukuha. Perfecto para sa Pelicans dahil sila naghahanap ng bagong big man ngayon. Gusto pang maglaro ni Gallinari sa NBA. Sa ngayon kasi free agent pa siya. Sa huling mga season, palipat-lipat siya ng kupunan. Ayon kay Gallinari, hindi pa ito yung tamang panahon para siya'y bumalik sa Italy. Malaki ang kanyang paniniwala na meron pa ring NBA team na kukuha sa kanya. Kahit na anumang team ay bukas siya para maglaro as long as it's a competitive franchise. Yung kupunan daw na po pwedeng maging contender na kupunan. Galing sa Boston, siya ay pinadala sa Washington Wizards at siya ay trade naman papuntang Detroit Pistons. Napunta naman siya sa kalagitnaan sa Milwaukee Bucks at ngayon tuluyan naging free agent. Sa ngayon, siya ay inuugnay sa Golden State Warriors dahil sa kanyang kataasan na 6'10", pupwede siyang maging stretch big man para sa kanila. Hindi man siya magkakaroon ng solidong minuto para sa Warriors, pero at least ito'y matutulungan niya sa pamamagitan ng kanyang shooting. 43.7% ang kanyang shooting sa field at mayroong 32.3% naman sa 3-point line. Sa kabuuan, hindi lang sa Warriors ang ating pinag-uusapan dito, kundi sa ibang kupunan din. Yung mga kupunang mayroong kakayahang mag-contend for championship o gustong makapasok sa playoff dahil bilang isang veterano, malaki-laki rin yung kanyang maitutulong. Para sa mga fastbreak at punto por puntong komentaryo, tumutok lang palagi and as always, thank you for watching.